Uy! Ano ba ginagawa niyong dalawa dyan? Uy, anong ginagawa niyong dalawa dyan? Nakakahiya kayo. Nasa mall tayo. Mall to.
Hindi kasi nakakapagod.
Hindi to hotel.
Nakakapagod mag-shopping sa IKEA. Kaya sabi ko, siesta muna kami ng saglit.
Ay, nakakahiya, oh.
Parang one hour.
Nasa mall tayo, oh.
Hindi, one hour na kasi tayong ano eh, paikot-ikot. Pagod ako lang. Tulog muna tayo.
Ay, hindi, naku.
Tulog muna kami, tulog.
Naku, may guard, may guard.
May guard.
Naku, bahala kayo dyan.
May guard lang.
Oo, pag hinigaan daw, babayaran.
Bakit naman?
May guard.
Hindi, may, may space pa naman dito. Sabi mo, guard. Guard, dito po kayo. Dito kayo, guard. Dito ka, guard. Dito ako. Dito, Zara. Kasya naman. Not bad.
Ay, Diyos ko, natulog na lang. O, wala na magsha-shopping.
Tulog muna kami. Bye-bye na.
Ay, bahala kayo dyan. Ayoko na kayo kasama. Tayo pa natin bibili. Naku! Ano ba yan, mahal? Pati ba ikaw? Anong ginagawa niyo dyan ni Safi?
Naantok na nga siya, man. Sige na, kung gusto mo mamili mag-isa, ikaw na lang umikot. Ang laki-laki na ito, dadamay mo pa ako.
Ay, naku. Ay, iwan ko kayo.
O, iwan mo na ako. Matutulog lang ako.
Bye!
Ako lang ba? Yung feeling na ang dami mong damit sa cabinet pero wala kang mapili na masuot. Plano ko pa naman mag-mall, mag-grocery, ang dami kong errands na gagawin. Siyempre, as a single mom, dapat naka-aura ako sa outfit, no? Kaya naisip kong mag-shopping online at nakita ko ang gaganda ng design ng Lovito clothes online at naloka ako sa presyo, sobrang mura at ang daming mga positive comment. At ito na, dumating na kagad yung orders ko. Excited na ako makita at sobrang ganda ng quality ng mga damit. Kaya na-excite akong suotin. Ay, ang sarap ng feeling ng may mga bagong damit. For the aura na ako sa mall dahil ang ganda ng dress ko. Ang comfy at ang ganda ng tela. Ito naman yung napili kong outfit from Lovito para mag-grocery. O, diba? Ang ganda. Palaban. Parang mamahalin. Pero five hundred plus ko lang nabili yan, Mima. Kinabukasan naman nag-coffee ako at ang outfit ko, top to bottom, wala pang four hundred yarn. Ang lakas makayayamanin pero syempre, dun tayo sa affordable pero maganda ang quality. At eto naman ang outfit ko para kumain ng isaw! Syempre, kailangan maganda pa din, no? Kahit kakain ka lang ng isaw. At three hundred plus ko lang nabili to. Pero aminin nyo, mukhang mamahalin sa ganda ng dress. Ganito din dapat ang outfit pag kumain ka ng balot! Kailangan maganda pa din kahit sa kanto lang, be. Pero di nila alam, mura mo lang nabili yung damit mo sa Lovito. Pero mukhang mamahalin. Kaya ano pang hinihintay nyo, guys? Shopping na sa Lovito bago ka pa maubusan. Don't forget to use my Lovito code, LovitoZAR, para makakuha ng discount. Happy shopping, mga ka-Lovito!